Of winning also. Na kahit na puti ako, kahit na half Amerikana ako, hindi ako mayaman. My dad's 63, my mom's 50. Parang ayoko na, mama, 50 ka na, maghugas ka pa ng puwet ng kliyente mo. Ayoko magsalita ng masasama eh. But honestly, pero ito lalabas ko na sa loob ko kasi hindi ako agree sa way niya ng paggamit ng boyfriend niya. Like her own personal life, dadalhin ko na dito. Hindi ko alam kung dapat ko dalhin, pero hindi ako agree na she depends on men to pay for her things. Na sabi niya, man, nagbigay naman sa akin, hindi ko naman hiningi yun eh. Okay, pero ako kasi ma-pride akong tao. I wanna work for what I have. Gusto ko ako yung nag-earn. Na sabihin mo na lang tomboy ako, ang pangit ko maglakad, ang baduy ko, everything. But I earned everything that I have and that I own. And I'm proud to say na hindi ko hiningi or hindi binigay sa akin dahil pinaghihirapan ko yun. At yun ang isang bagay na ayoko kay Justine. Kasi okay, suplada siya. I don't know which part, pero she uses people and that's what makes me mad. Nanggagamit siya ng tao. Ginagamit niya yung pera ng ibang tao para makuha yung gusto niya. Hindi niya pinaghihirapan. At yun yung difference namin.